Guys, magandang magandang umaga po sa inyo. Nandito kami ngayon guys sa tabing dagat ni Elijah at mag-aari kami ng bubo. Maghantay-hantay lang kami guys ng taib at taibasan po guys yung bangka. Guys, area tayo ngayon guys ng bubo. Nagpapain kami guys ngayon ng bubo. Ayan, pamain namin oh. Maliliit na isda. Ayan guys ang mga bubo ko. Ayan. Ang pangulo guys ng alimango tapos isda na lapu-lapu. Kaya area namin ngayon guys ni Elijah, hibas ng dagat pati oh. Saktuhan lang yan guys. Guys, si Elijah ang kasama ko pag hulog ng bubo. Tawagin ay panggal. Lalagay niya doon sa may tabi ng bangka. Ayan guys. Hmm. Ayan guys, si Elijah. Dito pa guys yung iba guys. Eh, ihulog namin yan ngayon guys. Sana guys makahuli kami ng alimango at lapu-lapu. Ayan guys. Oh. Ayan guys, ang reflect namin. Sira nung nakaraang bagyo. Hindi pa rin naayos. Yan po. Halos yan po ang pinapangambahan namin pag may bagyo at ang dagat ay dire-diretso na kasi po wala ng harang. Sira na yung reflect namin. O yan po ang dagat. Hibas po ngayon. Diyan pa yung bangka ko. Gagamitin namin Elijah. Ayan po si Elijah. Dardalwa lang anak ko. Dardalwa lang. Dardalwa lang ang dala para di ka mahirapan. Balikan mo lang isa. O yan. Ang po ang anak ko. Si Elijah. Yan. Porsigido yan mag-arya ng buboy. Oh.
Alis na sila guys.
Tulak mo na.
Sakay na.
Tulak mo muna.
Oh, kapita mo to.
Na. Mamaya, mamaya tutulong, tutulong ang pagtulak.
Anaman na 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 na. Di ka Ba!
Sakay na!
Ano yan? Pinasaibat pa nga, mamang tayin. Hmm. Ayusin ko muna ito bubog ito. Mamaya, mamaya. Guys, maghuhulog tayo guys ng bubo.
Ito mo yan, ah!
Eh, baba, baka namatay yung ano ko dun.
Mamaya.
Yung sinain ko dun.
Hindi ko rin yung mga bubo doon, Elijah.
Ha?
Mga bubo ko naman. Thank you for you.
Ako nga magalabaw ako.
Guys, mag-aari tayo ngayon guys ng bubong pangkasag at pang isda. Pag ito ngayon guys, huwag mo itapon na. Update ko kayo ngayon guys pag nakahuli kaming alimango.
Dapat may kasag.
Dalawa pa nga, dalawa. Tapon mo na yan.
Ito, kasag. Kasag, kasag. Ito guys, kasag. Matapon.
Itali, itali, talaga.
Oh!
Hmm.
Diyan ka na. Dito mo yan, oh. Dito ka magupo. Hawakan mo yan. Diyan ka magupo.
Kasag.
Yan.
Oh, dyan mo na yan, oh.
Hawakan mo talaga ako.
Oh, bakang ko.
Dito nak nakita mo bubo.
Tali!
Oh, di pa dito nakuha. Guys,
Guys! Hey, guys!